Hello guys, good afternoon. Yan, ito po ang sitwasyon ngayon sa ano. Ito po ang sitwasyon ngayon dito sa pier. Umaga pa po kami napila. Hanggang ngayon, wala, walang usad. Pag laging ganito, paano mabubuhay ang aming pamilya nito?
No show na to, wala na problema sa may bayad tong no show.
May mga anak pa kaming pinapaaral. Imbes na makadala, makadalawa pa sa ano, biyahe.
Okay lang naman kasi ano, three six pa naman ang bayad. No show na. Kung aming ipapatok, alas dose booking na to.
Wala, paano to? Grabe ang pila oh.
Tapos, ay anong three, three, uh, pag oras,
Grabe ang, ano, grabe ang traffic.
pag alas tres, saka no show, babayaran ng three six.
Papasok ng pier.
Kung malampas nga bayad na to.
Hindi, ah, hindi, kailangan maipatong mo lang siya ng ano, kasi may patong na tatlong araw naman.
Alas nuwebe ng umaga kami pumila.
Pag hindi, booking na naman ulit.
Hanggang ngayon, nasa labas pa kami.
Ito, hindi naman i-charge sa amin kasi ano, may problema ang M I T.
Grabe.
Eh kung hindi, walang problema M I T, sagutin namin yan. Diba? Alas tres na. No show na.
Kawawa kami mga driver dito pag laging ganito.
Mga no show.
Eh, may mga pamilya din kaming binubuhay.
Naglatag na yan.
Paano, paano kami maka biyahe ng maayos sa sobrang traffic nito? Wala nang galawan ang pila. May mga snatcher pa. May mga snatcher pa dito, nagala-gala pa yung mga snatcher. Grabe, sobrang haba na ng pila. Yan o, dami pa mga M T P B. Nanguhuli. Ah, tiyaga-tiyaga na lang talaga tayo nito. Wala tayong magagawa dito. Eh, kahapon pa daw tong traffic na to hanggang ngayon.